Tayo mga sa atin ng D I Y na ano, special tools dito mga sa atin para matanggal na natin ito mga sa atin. Ayan. Winilding down kay sa Butsyok. Ito yung dati yun. Ayan, ito yung mahirap. Nagawa na lang tayo ng D I Y. Ito yung mga sa atin yung D I Y gamit natin para matanggal natin yung armature. Okay. Sige. Alalay lang. Okay. Alalay lang. Basta. Kita na. Kita na mga sa atin. Tanggal na po ito mga sa atin. Gamitan nito ng uh, puller. Oh, tanggal na. Ayan po mga sa atin. Nabaklas na po natin mga sa atin. Yan. Medyo madilim na. Pang tanggalin na natin mga sa atin yung mga sabi mga sa atin, ito yung part two natin dito sa ginagawa natin. Ito talaga problema sa atin mga genset na built-in lang yung ano nila, yung dinamo. Hirap. Hirap lang mga sa atin. Kung makaproblema lang yung ano, bearing, piston ring, wala, baklas na lahat ng ano. Dinamo, magalaw natin yung dinamo. Ito mga sa atin, oh, grabe oh. Ito yung problema natin dito. Kung maproblema yung piston ring, hindi natin mapalitan. Katulad ng motorcycle na matanggal itong yung cylinder head, matanggal lang. Diba? Palit ng piston ring. Ito problema sa bearing. Grabe. Grabe. Ganda sana pero mahirap pag ano, magka-trouble. Hindi basta-basta mga sarte. Ayun. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, don't forget to subscribe our channel, like and share, and then click the notification bell para updated kayo mga sarte sa aming mga videos palagi na-upload. Ito yung part two. First time, pala first time ko talaga mga sarte mag-overhaul katulad nito nga built-in yung mga, yung dinamo. Hirapan talaga tayo. Kaya aaminin ko mga sarte, hirap talaga. Hirap, hirap. Tingnan nyo mga sarte, oh. Hindi ko na lang na-vlog kanina, nabaklas ko yung dinamo. Ang problema naman ito yung ano. Tingnan natin mga sarte. Yan, oh. Tanggal na yung dinamo natin. Yan. Ito yung ano natin dito. Naikalas sa pod. Lahat ng mga <clears throat> wiring, baklas lahat. Grabe. Mas maganda pa mga sarte yung separate yung dinamo. Kaya kung magka-trouble yung ano natin, yung makina, yung makina lang natin ano, yung baklasin. Katulad nito mga sarte, hirap. Built-in lang kasi yung ano, dinamo na sa ano, yan sa makina, yan. Ito yung mahirap na mapagtanggal. Ito pag mahirap ito, ito mahirap, pinakamahirap matanggalin mga sarte.
Hmm. Eh, try natin puller. Ah, yung dito mga sarte, dito yung sa carbon brush natin, yung cover natin dito okay na, natanggal na kanina. Hindi ko lang i-vlog mga sarte, nahihirapan tayo. Papakita ko na pag-assemble na mga sarte para ano, yan. Oh. Hindi ka, hindi kasi natin ma-overhaul pag hindi matanggal ito. Pag matanggal na ito mga sarte, tanggal na siya. Ito yung mga bolt dito. Yan, yung mga bolt na ito. Yun, pagbaklas. Yan, pag makapalpalit yung bearing. Tapos piston ring. Ang problema nito, ito na ito mahirap tanggalin. Talagang pit, pit na pit ito mga sarte. Yan ang problema. Press na press ba? Yan. Yung bolt dito, may bolt na mahaba. Ito yung bolt na mahaba. Ito na sa atin, diretso yun dito sa dito sa loob. Yan. Matanggal na yung bolt. Yan, natanggal na natin to. Tapos natanggal yung cap natin dito. Yan ang problema naman. Ito, pag baklas natin. Yan. Try lang natin ito mga sarte. Pukpukin natin. Mas pwersahin natin kung kaya. Yan. Dito kayo sa loob yan. Pit na pit yan sa loob mga sarte. Maga nakasak lang doon ba nakasak. Naka-joint lang dito sa ano natin. Kaya ito mangyari, pit na pit. Maganda kung ano lang ano. Yung ilabas na lang natin, di ba? Tapos puliya na lang yung drive niya. Ang ganda pa. Eh, kaso mga problema ito, yung machine natin, walang problema ito. Kung mga problema yung ano natin, ito yung dinamo, yung dinamo lang baklasin. Yan, design kasi yan. Wala tayong magawa. Susunod lang tayo. At least mga sarte, kung ma-experience na natin to, first time ko talaga ito. Walang problema yung mga makina. Overhaul na natin. Ito yung mga dinamo. Naka, ano, rewind na tayo ng mga dinamo. Yung makina, naka-overhaul na tayo. Ito talagang built-in. Yung mahirap. Ito pinakamahirap sa lahat. <sighs> Ito, pag baklas natin ito na mas separate dito sa makina natin. Try natin mamaya. Maya, maya konti. Alas dose na kasi mga sarte. Nag-update tayo. Tanggal pa lang dito. Yan. Okay pa yung mga rewind niya. Oh. Wala pang mga tama mga sarte. Oh. Yan. Talagang anong bronze na bronze pa. Hindi walang itim, hindi na itim-itim. Wala pang tama. Dito lang kasi tama. Oh. Yan. Piston ring or bearing ba ito? Oh. Tunog-tunog, kalak-kalak. Hmm?
Problema. Okay, baka mamaya masate. Tayo. Kain muna tayo masate. Dahan-dahanin muna natin ito. Hanggang sana yung ano lang, pagtanggal natin sa ano ba, sa mga cover. Swak lang. Swak. Wala nang problema. Matagal kasi masate, medyo kumapit kasi yung mga ano niya. Kung nakasak siya, kapit na kapit na. Okay, kaya naman na tayo masate. Alas dose na. Bayaan ko muna dyan. Wala mga kadiskarte boss, wala na dito. Kaya hindi ko nag-vlog kanina masate kasi maingay. Kung mag-vlog tayo dyan, maingay, nakadisturbo ta, nakadisturbo. Yung mga mga grinder, yung mga ano, iba pa nagtrabaho, mahirap. Kaya ngayon ko lang mga masate, alas dose, in-update ko lang kayo. Sana, sana hindi kayo maano masate kung inano natin pagtanggal. Pero illustrate naman masate pagbalik natin kung ano pagtanggal. Ipapakita ko lang sa inyo masate. Hindi ko lang napakita kanina kasi maingay, maganda sa magandang lugar na tayo lang. Okay. Akyat tayo masate. Tayo masate ng D I Y na ano, special tools dito masate para matanggal na natin ito masate. And winilding down kay sabi Butchok. Nakita ko kasi masate may tray dito. May tray dito sa ano, sa may entrada. Kaya naisip ko masate baka may special tools ito para dito. Ito kasi yung long bar na ano, bolt mga kasarte. Kaya pumasok yan doon, pinakakano doon. Kaya nagawa tayo ng isa pang long bar para sa ano, pag special tools natin pagtanggal dito masate. Kaya masate, ito yung puller natin, yung para ano na, yan, yung puller natin masate. Ito yung masate. Ayan, ito yung mahirap. Nagawa na lang tayo ng D I Y. Ito yung masate, yung D I Y gamit natin. Para matanggal natin yung armature. Okay. Wala lang.
Masate, tanggal na po ito masate. Gamitan nito ng uh, puller, oh, tanggal na. Yan. Ah, hawakan mo, Chok. Oh, tanggal na po masate, oh. Ito, ito kahirap masate yung ano. Salpak lang dito, oh. Tigas na. Wala na kasing ano, wala nang grasa. Kaya matigas na masate. Okay na. Ma-overhaul na natin yan masate. Yung katindi yung ano, built-in yung dinamo. Mahirap talaga. Hirap. Kaya po masate, nabaklas na po natin masate yan. Medyo madilim na. Pang tanggalin na natin masate yung mga pangbaklasin na natin ito. Okay. Mga gear natin tanggal na. Wala po problema masate oh, yung bearing natin dito sa ano, man. Ay, kalog dito, kalog. Yun lang po masate yung damage natin. Pero baklas lahat yung ano natin, dinamo. Yung kahirap masate, built-in kasi yung ano natin. Isang palitan lang natin, no. Bearing nito. Tapos i-diretso na lang din natin yung piston ring, lahat na lang para wala nang problema. Tapos yung mga valve seal niya, i-check natin yung valve seal niya kung okay pa. Yan, yun lang po masyado yung ano. Yung ano natin, next vlog, pag-assemble na natin masyado. Baklas na natin na ito. Tanggal nito. Dalawang tornilyo to sa ano natin. Dalawa lang yan.
Wala na parang bearing mga sarte, oh. Ah, naba, na, nawala na, nawala. Yan, oh. Wala na. Kinain. Tang, uh, yung, yung kabila mayroon pa. Yung isa na lang wala. Tanggalin na lang natin yung piston natin. Yan. Okay pa yung piston ring natin, oh. Pero palitan na lang din natin to. Para yan. Okay pa. Kaso nag-overhaul na tayo, palitan na lang natin para lahat na. Ito mga sarte, yung sample natin sa bearing, oh. Wala na talaga, nabawas na, oh. Yan. Malaki na mga sarte yung ano, kinain. Ito lang yung problema. Ito lang palitan natin. Okay na mga sarte. Hindi na lang natin tanggalin to para hindi masira pa yung oil seal natin. Okay lang. Yun lang. Yun lang problema mga sarte. Yan. Ito lang, ito lang laman, no. Babalik tatlong, tatlo lang yung bearing dito. Ah, yung gear. Yun lang. Yun lang tanggalin natin mga sarte. Wala na. Wala na iba. Palitan na natin yung ano, bearing natin. Yun, okay na po mga sarte. Ito muna ang part two na. Part two ko na lang mga sarte. Mahirap kasi ang ano, hindi matapos ng araw. Grabe. Sayang, hindi ko, hindi kasi ako maka-upload mga sarte. Yun lang vlog ko ngayon. Kaya hindi ako naka-update na sa ibang mga trabaho. Pinukos ko muna yung mga ano natin, yung genset natin mga sarte para magamitan na natin. Sana matapos, kung may makabili tayo bukas ng materyales, yung pisa doon sa ano natin, si genset, baka madala natin masate, sana. Problema naman tayo dito sa pisa.
Baka walang stock yun ang problema. Minadali natin, kaya hindi natin tapos agad masate. Ayun. Maraming salamat masate sa inyong walang sawang suporta sa aming YouTube channel. Ito muna ang kaganapan natin sa pag-overhaul natin sa genset. Hindi, may, mayroon sana akong mga iba pa mga vlog. Hindi ko lang na-vlog masyado kasi pinukusan ko muna yung genset natin. May mga order kasi tayo mga ras masate. Katulad nung unang araw, tumawag si yung municipal engineer natin, Engineer Sotico, na yung mga mga grills, dami yung pinagawa masate. On the spot yung masate, hindi ko lang na-vlog sila, busy tayo dun dito sa genset natin. Sana madala natin yun. Kung makahabol tayo bukas ng, ng ano, pisa, baka ma-assemble natin agad masate. Okay, thank you so much for watching masate. Muna kaganapan ngayong araw. Bye-bye. Ito yung part two na lang natin masate sa pagbaklas natin sa genset natin. Yung pagbalik na naman natin yung masate, yung part three natin. Thank you so much for watching masate. Bye-bye.